Tila hindi ikinatuwa ng komedyanang aktres na si Pokwang ang naging pahayag ni P B B Gen eleven Big Winner na si Fyang Smith matapos ipagmalaki ni Fyang na wala umanong makakatalo sa batch nila dahil sa kanilang pagiging very genuine at very authentic. Ayon kay Fyang, alam mo, kahit ilang batch pa yan, walang makakatalo sa batch namin. Hello, Gen eleven hindi, joke lang. Dagdag pa niya, kaya walang makakatalo sa batch namin kasi lahat kami very genuine, very authentic. Akala nga namin walang nanonood kaya ganon yung mga ugali namin. Pagpasensyahan nyo na. Dahil dito pinaalalahanan siya ni Pokwang na maging humble at huwag munang magyabang. Ani Pokwang, my God iha, twenty-one years na ako sa showbiz at ang sekreto be humble, dagdag pa niya iha, yan muna ang pag-aralan, nakailang pub season na ang nasaksihan ko pero iilan na lang silang active sa showbiz. So iha please wag muna magyabang, bad yan.